Andi Eigenmann hindi napigilan ang maging emosyonal ng sariwain ang magaganda at hindi malilimutang alaala na iniwan ng kanyang yumaong ina na si Jaclyn Jose. Nitong Martes ng gabi March 5 ay ginanap na nga ang ikalawang gabi ng lamay at tribute para sa yumaong premyadong aktres na si Jaclyn Jose. Naroon para humarap sa mga nakiramay at nag-alay ng tribute ang panganay na anak ni Jaclyn Jose na si Andi Eigenmann at ang kanyang ate Veronica Jones at mga kamag-anak. Itinuring na ABS-CBN Kapamilya Network Tribute Night ang ikalawang gabi ng lamay kung saan bukod sa mga Kapamilya executives ay naroon din ang ilang mga nakasama at nakatrabaho ni Jaclyn Jose sa Kapamilya Network. Pinangunahan ng isa sa anak sa showbiz ni Jaclyn Jose na si Coco Martin ang naganap na tribute night para sa aktres. Kumpleto din ang iilang casts ng FPJ Batang Quiapo sa mga nakiramay nitong Martes ng gabi para magbigay pugay sa yumaong aktres. Samantala, sa kalagitnaan ng tribute ay ipinagmalaki naman ni Andi Eigenmann ang kanyang yumaong ina sa lahat kung saan sinabi nito kung gaano mapagmahal na ina si Jaclyn Jose sa kanilang magkapatid. Bukod doon ay minahal din umano nito ng husto ang mga naging kaibigan at mga nakatrabaho nito sa showbiz. Hindi din napigilan ni Andi Eigenmann ang maging emosyonal ng sariwain nito ang magagandang alaala na iniwan ng kanyang ina. Labis din itong nagpapasalamat sa lahat ng nakiramay at nagmamahal sa kanyang nanay, lalong-lalo na sa ABS-CBN Network na nag-alay pa ng tribute night para sa kanyang ina na si Jaclyn Jose. Narito ating panoorin ang buong mensahe ni Andi Eigenmann para sa kanyang ina at ang iilang kaganapan sa pangalawang gabi ng burol ni Jaclyn Jose.
Sa Dreamscape at sa ABS-CBN sa gabing ito at sa pagdalaw ninyong lahat para makiramay sa pagkawala ng aking nanay. Hindi ko po ma-explain kung paano nagiging posible na alam ko rin lahat ng mga taong nandito ngayon, sinasabi kung gaano kami ng kapatid ko na si Gwen, kung gaano kami kamahal ni nanay. Ganong kalaki yung puso niya na sobra, sobra, sobra niya kami minahal. Pero kahit lahat ng pagmamahal na ibigay niya sa amin, naging posible pa rin na magkaroon siya ng malaking matira para sa inyong lahat. Besides dedicating her life to me and my brother, she also dedicated her whole life to her craft. She's been so passionate about it.
Mahal na mahal niya rin kayong lahat. Alam ko na sobrang saya niya na malaman na lahat kayong minamahal niya, minamahal din siya. Maraming salamat po. Maraming salamat.
Napakarami namin mga bagay na napag-uusapan sa industriya, sa buhay niya, sa pamilya niya. Meron lang akong isang bagay na wini-wish. Kasi syempre pag yung isang tao nakakausap mo, nakakwentuhan mo, nakikita mo yung totoong nararamdaman niya o yung totoong pagkatao niya. Nung pinatawag kami ni Kuya Robin para sa Eddie Garcia deal na inaayos nila, si Mami Jane yung pinilit kong isama from the set na ano, sabi ko, "Mami Jane, pupunta ka ba?" Sabi niya, "Nak, wala akong damit eh." Sabi ko, "Pabibili kita, samahan mo ako." Pinabili ko siya ng damit sa Zara. And then after <laughs> that, sinamahan niya ako, punta kami doon. Nakinig kami, diba? And then after that, nagkaroon ng kwentuhan kasi gathering ng mga artista, ang sobrang saya. Nakikita niya na nag-i-enjoy ako kasi kausap ko sila Kuya Robin, sila Kuya Bong. Binabantayan niya lang ako, tapos magsisenyasan lang kami, tinatanong niya ako, "Okay ka pa? Okay ka pa?" Sabi ko, "Okay ako." Tapos hinahayaan niya ako kasi parang sabi niya, first time niya ako nakikita na ang saya-saya ko. Parang nakahinga ako, parang puro trabaho, tapos ito meron akong mga nakakasalamuha, di ba, natututo ako sa mga veteran actors. And then, pagka-uwi namin ganun, ihahatid ko siya sa bahay niya. Sabi niya, "Nak, pwede ba tayo dumaan sa 7-Eleven? Bibili lang ako ng beer." Sabi ko, "Sige, Mami Jane." Nagpabili ako sa driver ko. And then after that, pumunta kami sa bahay niya, nag-inuman kami. Kami dalawa. Nag-reminisce kami. Pinagkwentuhan namin, simula nung paano niya ako tinulungan, hanggang sa sinabi ko, "Mami Jane, alam mo, sa totoo lang, kung ano man ako meron ngayon, kung ano man nangyari sa pamilya ko, kung ano man inabot ko sa buhay ko, lahat yun dahil sa'yo. Kasi ikaw, dahil sa'yo, ikaw yung nag-convince sa akin na pumunta ako dun sa ABS-CBN, dun sa show na binibigay sa akin ni Direk Andoy." Sobra ako nagpasalamat sa kanya. At kinuwento niya sa akin doon kung gaano niya kamahal ang kanyang mga anak. Sobra. Kaya nga sabi ko, ang swerte ng mga anak niya kasi kung alam lang nila kung gaano sila kamahal ng nanay nila. Kasi ako, may mga magulang ako, pero hindi nila naparamdam o yung concern. Hindi ganun.
Minsan sa buhay natin, hindi natin ma-appreciate yung tao pag nandyan. Minsan akala lang natin, ang kulit. Di ba? Pakialamera. Pero yung palang mga bagay na yun, yun yung pagpaparamdam nila kung gaano nila tayo kamahal.
Naka-contact lens.
Ako, naiinggit ako kasi sana nagkaroon ako ng ganung magulang. Yung overprotective. Yung ipaglalaban ako ng patayan para sa iba. Yung gagawin ng lahat. Yung ituturo sa akin ng lahat ng bagay. Yung magtatrabaho siya kahit hindi siya matulog pero ang iniisip niya kung paano niya kami bubuhayin. Doon ako bumilib sa kanya. Kaya sabi ko nga, swerte ng mga anak niya kasi siguro hindi man niya na-express ng tama. Pero sa kaibuturan ng puso niya, sobrang mahal na mahal niya yung mga anak. Maaaring minsan, siguro, may mga maling pamamaraan. Pero kapag ang tao na wala na, doon mo pala ma-appreciate o doon mo makikita yung mga bagay na ginagawa niya na minsan hindi natin naiintindihan. <clears throat> Kaya, sa amin mga batang mga artista, sa mga artistang tinuring niya na parang mga anak niya, nagpapasalamat kami kasi naramdaman namin yung pagmamahal niya. Pagmamahal niya sa amin, salamat dahil tinuring niya ako ng isa sa mga minamahal niyang anak.